Sa maputik na daan, ma'am. <laughs> Okay lang sana kung hindi na ulan, eh, no? Kakainis naman tong ulan natin, hindi marunong makisama. <laughs> Ako talaga, nag-ulan po doon.
Ilang oras din kuya, no?
Ha?
Ilang oras ka?
<laughs> Ang tagal. Asan lang sa inyo?
Ano sa ano, lahat? 9?
900. Pwede mo nang gawing ano, 1,000. <laughs> Ay, naka-on ang camera ko. Hi.
When I close my eyes, it's you there.
First day natin na magde-deliver tayo sa Mindoro Angkas, pasabay padala pabili 24/7. And nagpabili ang customer natin ng Goldilocks cake.
Hello, kuya.
Hi. Good.
Hello. Ano, andyan ka na?
Nandito na ako sa Goldilocks, ma'am. May mga maliliit kayo, sir, na ano, ng Goldilocks.
Ganyan lang, sir.
Magkano yan?
Yung pinakamaliit namin, sir, ay ano, 7.
Ah, 750 daw yung ano, ma'am.
Ano po?
Pinakamaliit. Happy birthday, mahal. Yun lang.
Ah, lagyan na lang siya ng ano, ng slash tas cut.
Kasi. Okay. Ayan mga bok, nakuha na natin yung order ni ma'am. Sanay naman tayo dyan mga bok kasi ito naman yung trabaho natin last 2019 bago pa magkaroon ng mga Food Panda, Grab Food. Kami yung mga nauna sa Laguna na pasabay, padala pabili yung Angkas, ERPG. So legit rider naman ako dyan. Pero may box naman ako mga bok, hindi ko lang siya kinakabit. Since ito ang first day, so yan. Ang layo ng pagkatira natin mga bok, kabag pa yun. <laughs> First day, tapos inulan. <laughs> Ayun ang ulan, no. Ayan, pahinga. First day ng deliver. Dito sa Magsaysay walang ulan. <laughs> Tapos <laughs> doon sa part ng San Jose, ang lakas ng ulan. Siguro nakapagtambay ako ng mga kulang-kulang 2 hours. <laughs> First day ng deliver mo, tapos ang mangyayari, uulanin ka. <laughs> Sa may gitna, sa maputik na daan.
Oo.
Sa maputik na daan, ma'am.
Mm. Salubungin kita?
Okay lang sana kung hindi na ulan, eh, no? Kakainis naman tong ulan natin, hindi marunong makisama. <laughs> Saan kaya yun? Saan kanto yun? <laughs> Dito pala.
Hi! Oy, basa nga ako talaga. Nag-aulan po doon.
Ilang oras din kuya, no?
Ha?
Ilang oras ka?
<laughs> Ang tagal. Asan lang sa inyo?
Doon ako sa ano, may taas.
Sa looban? Grabe. Ha?
Basta.
Oh, basa ako.
9?
900. Pwede mo nang gawing ano, 1,000. <laughs> Happy birthday na lang, sabihin mo sa kanya.
Sorry ko.
Naka-on ang camera ko. Hi.
<laughs> Sige. <laughs> Alam ko na kuya na basa.
Ha? Okay lang. Picture tayo, pwede?
Inulan eh.
I-post ko to.
Sige kuya, lang po.
Okay lang?
Saan ba?
Ay, thank you so much ha, Kas.
Po, sasulitin. <laughs>
Wag na, layo. <laughs> Ulitin, layo dito. <laughs> Thank you, mama.
Salamat!
Thank you din. Ayun. Kung gusto niyo magpa-deliver din.